Ang ulan-ulan, guys. Ang ulan. Tumaha. Taroy, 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 taroy. Ayan, tag-ulan na, tag-ulan na, tag-ulan na, guys. Tag-ulan na, tag-ulan na. Ayan na, guys. So, lumalaban na itong si pangalan nito, Dax. Lumalaban ka na, Dax, ha? Ang liit mo, ang laki ng kalaban mo, Dax. Ah, tingnan nyo, tingnan nyo, guys. Oh. Matanda pa si Dax sa lahat. Si Dax ang pinakamatanda sa lahat. Ayan, oh. Oo, oh. Si Dax pinakamatanda. Ayan, guys. Wala pa naman? Ha? Dinig ng tenga mo, ha? Nagutom din. Hmm? <laughs>